Mga kababayan, mabuhay! Ako si Lan ng #WokwithLan, ang inyong kaibigan sa radyo na ngayon ay nasa YouTube. Parang si Lakay Deo Macalma na laging may espesyal na balita na makakapagpainit ng ulo at makakapagpatawa rin. No? Ngayon, sa gitna ng kaguluhan sa ating bayan, narito tayo para pag-usapan ang matinding panawagan ng Iglesia ni Cristo sa namumuno sa gobyerno. Iglesia ni Cristo ha, matindi ang panawagan sa namumuno sa gobyerno. Yan ang ating paksa, mga kawok. Pero bago tayo sumisid, shout out muna sa ating mga manonood sa Pilipinas, mga taga Maynila, Cebu, Davao, kayo ang pundasyon. Sa United States of America, lalo na sa California at New York, mga OFW na nagpapahirap, no, nagpapakahirap para sa pamilya sa Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates at Italy. Salamat sa inyong mga oras. Kahit na sa iba't ibang time zone kayo, kayo ang mga bayani ng bagong henerasyon, lalo na ang mga kabataan na naghahanap ng katotohanan. Mga kabataan at OFWs, alam niyo ba, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership, sama-sama pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na, no, sa #WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban, #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. At bago tayo magpatuloy mga kababayan, kung gusto nyo mag-shop habang nanonood, check out ang YouTube Shopping tab. May mga recommended books, no, tungkol sa Philippine politics, tulad ng Martial Law Chronicles para sa inyong reading abroad, no, o gadgets para sa mga kabataan na nagbo-vlog. Suportahan natin ang local creators. Buy now and support the truth. Ngayon mga kababayan, balik tayo sa ating espesyal na balita. Alam nyo, noong 2022 ha, ang Iglesia ni Cristo ay nag-endorse kay Bongbong Marcos, parang isang malaking party endorsement na nagdala ng milyong-milyong boto. Pero fast forward sa 2025, at heto, matindi ang panawagan. Ayon sa balita mula sa Rappler at iba pang sources, ang INC ay naglunsad ng 3-day rally noong November 2025 na may daang-daang libong ang sumali. Anong hinihiling? Transparency, accountability, justice at peace. Apat na salitang parang simpleng recipe, pero bakit parang hindi kayang lutuin ng Malacanang? Okay.
Kaya parang blind item ito ha, may isang ading na senador na nagsabi na tama na ading ko sa kanyang kapatid na pangulo. Sino kaya yan? Si Senador Imee Marcos, syempre. Sa rally ng INC, siya ay nagsalita laban sa kanyang sariling kapatid. Parang family drama sa teleserye. Pero totoo ha, bakit? Dahil ang INC na kilala sa kanilang disiplina at pagkakaisa ay hindi na makatiis sa mga issue tulad ng korupsyon sa budget, kawalan ng hustisya sa mga krimen at kawalan ng kapayapaan sa lipunan. Mga OFW ha, kayo na nasa UAE at Italy. O Italy ha, alam nyo ang pera nyong pinapadala ay nauubos sa buwis na hindi transparent. At mga kabataan sa Germany o Japan, kayo nag-aaral ng democracy, bakit sa Pilipinas parang lagi may dynasty glitch? Ha? Ayon sa INC leaders tulad ng Bienvenido Santiago Jr., hindi nila layunin pabagsakin ang gobyerno bilang institusyon. Pero ang leader, ha, yan ang tanong. Ay, nako, si Bongbong na nag-promise ng unity na nagkakaisa lang sa kanyang pamilya at allies habang ang bayan ay naghihirap. Oh, shout out ulit sa mga taga United States at Canada. Kayo ang nakakakita ng totoong democracy abroad. Kaya subscribe na para sa higit pang ganitong content, mga kaibigan. Ngayon, sumisid tayo ng malalim, mga kawok. Sa rally noong November 16 to 18, 2025, ang INC ay nanindigan laban sa pagbagsak ng gobyerno pero galit sa mga patuloy na issue. Halimbawa, ang 225 billion pesos budget cut sa DPWH, sabi ng isang opisyal, ihinto muna natin yung pagnanakaw. Sinong nagsabi? Walang iba kundi si Dizon, defending ang cut. Pero bakit? Dahil ang korupsyon na nauugnay sa Marcos admin, mga kaibigan. Okay. Ang transparency, bakit hindi buksan ang SALN ng mga opisyal? Accountability, bakit ang mga kaso tulad ng drug war killings ay walang hustisya? Justice para sa mga biktima ng martial law na hanggang ngayon ay hindi nababayaran ng maayos. At peace sa gitna ng West Philippine Sea tensions, bakit parang laging may away, mga kaibigan? Okay, ha? Nako, nako, parang blind item ulit. May isang pangulo na mahilig sa jet setting abroad, pero sa loob ng bansa, ang traffic sa EDSA ay parang martial law curfew pa rin. Si Bongbong na nanalo sa eleksyon sa tulong ng INC noon, ngayon ay pinapahiya ng parehong grupo. Bakit? Dahil ang kanilang panawagan ay para sa bayan, hindi para sa dynasties. Mga kabataan, kayo na nasa Australia o UK, gamitin nyo itong knowledge sa inyong debates. At OFW sa Hong Kong o Japan, ito'y reminder na ang inyong hirap ay hindi dapat sayangin sa gobyernong walang saysay. Ha, encourage ko kayo, mga kaibigan, shop sa YouTube para sa mga anti-corruption books o motivational merch. Suportahan ang cause, mga kaibigan. Pag-subscribe na rin, mga kababayan, para sa higit pang in-depth analysis.
At ito na ang paborito kong parte ha, ang konting may konting satire tulad ng sa DZRH. Isipin nyo ha, si Bongbong Marcos na nag-claim ng bagong Pilipinas pero parang luma pa rin ang problema. Parang comedy skit ito ha, unity, unity sa pagtaas ng presyo ng bigas, unity sa traffic, unity sa korupsyon. Ang INC rally, ito'y hindi basta rally, ito'y isang matinding paalala na kahit na ang pinakamalakas na religious group ay hindi na makapagtitiis. Okay, sa balita mula sa Facebook at YouTube, ang INC ay tumutol sa mga calls for resignation mula sa Duterte supporters. Pero ang kanilang sariling panawagan ay direkta sa Marcos admin. Bakit hindi pinayagan ang Duterte camp? Dahil ang INC ay para sa peace, ha? Hindi para sa chaos. Pero satire job, no? Si Bongbong na anak ng diktador ay parang nag-inherit ng problema mula sa utang hanggang sa galit ng bayan. Mga kababayan, sa Pilipinas at ulit ha, sa Pilipinas, doble ang shoutout para sa inyo. Kayo nasa ground zero ha, sa US, Canada at iba pa. Share nyo ito sa inyong communities. Engaging question, anong mas matindi, ang panawagan ng INC o ang silence ng Malacanang? At reminder ha, sumali sa membership para sa exclusive content. Ngayon ha, pag-usapan natin ang epekto sa inyo. Mga OFW at youth, ha? Factual tayo. Maraming miyembro ng INC ay OFWs na nagpapadala ng remittances, halos 10% ng GDP. Pero sa Marcos admin ha, ang inflation ay tumataas, ang jobs ay kulang. No? Ang panawagan ng INC ay hindi lamang religious, ito'y socio-economic. Transparency sa budget para hindi masayang ang inyong pera, mga kaibigan. Parang blind item, no? May isang first family na mahilig sa luxury habang ang bayan ay nagtiis sa gutom. Shoutout sa Germany, UAE at Italy. Kayo ang nakakita ng maayos na gobyerno abroad. Kaya bakit hindi tayo mag-demand ng pareho? Mga kabataan, gamitin ang social media para sa awareness. Shop sa YouTube ha, para sa educational tools tulad ng online courses on civics. Sa huli mga kawok, ang INC ay tama, kailangan ng pagbabago. Critical tayo sa Marcos pero factual at witty lang. Shoutout ulit sa lahat. Pilipinas, US, Canada, Australia, UK, Germany, Japan, Hong Kong, UAE at Italy. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan.
YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. Mga kababayan, bago po tayo magtapos, shop now sa YouTube para sa mga merch. At see you next video. Mag-subscribe at hit na rin ang notification bell. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang Pilipinas.